Paano magiging kayo or paano kayo magiging magjowa? We have to understand na para maging magjowa kayo or para maging kayo, ay kailangan you shared a common goal. Yung meron siyang nararamdaman mutuality or compatibility mula sa'yo. Second, kailangan nararamdaman niya yung value mo. Kasi when you talk about relationship, alam naman po natin na ito ay tungkol sa shared values. Kaya kung halimbawang nagmamakaawa ka at nagpapakababa ka, pinaparamdam mo na ikaw ay sadyang biktima or depressed, hindi niya mararamdaman or makikita ang halaga mo, kaya magiging imposible na matutunan ka niyang pahalagahan or mahalin. Kaya importante yung parehas kayo ng gusto, common goals, parehas ng interest, at mayroong shared values na nangyayari. Kaya dapat ang pakiramdam niya, magkasing halaga kayo or lamang ka ng konti sa kanya. Hindi pwedeng wala ka doon at hindi pwedeng nasa ibaba ka at siya po ay nasa itaas na parang tinitingala po natin.